Mga senior, bumagsak ang blood sugar ko dahil sa 7 gulay na ‘to. Ang pagkain ng tamang gulay ay maaaring makatulong sa natural na pagkontrol ng blood sugar, lalo na para sa mga senior na may diabetes o pre-diabetes. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 7 uri ng gulay na suportado ng mga pag-aaral at eksperto sa nutrisyon na may potensyal na makatulong sa pagpapababa ng blood sugar levels. Ang layunin ay bigyan kayo ng praktikal, ligtas, at abot-kayang impormasyon na maaaring isama sa inyong araw-araw na pagkain upang mas mapangalagaan ang inyong kalusugan. Ang wastong nutrisyon ay may mahalagang papel sa pang-araw-araw na pamamahala ng diabetes at isa sa mga pinakapayong bahagi ng diet para sa mga senior ay ang regular na pagkain ng gulay. Ayon sa American Diabetes Association ADA, ang mga gulay, lalo na ang non-starchy vegetables, ay mababa sa calories at carbohydrates, ngunit mataas sa fiber, bitamina at mineral. Ang mga katangiang ito ay tumutulong sa mas mabagal na pagsipsip ng glucose sa dugo, kaya nakatutulong sa pagpapanatili ng mas matatag na blood sugar level. Isang malawak na pag-aaral mula sa British Medical Journal noong 2014 na sumuri sa higit 300,000 kalahok sa loob ng maraming taon ay nagpakita na ang regular na pagkain ng green leafy vegetables ay may kaugnayan sa 14% na pagbaba ng panganib ng type 2 diabetes. Ang fiber na matatagpuan sa gulay ay hindi natutunaw at nakatutulong upang pabagalin ang digestion at pag-absorb ng asukal mula sa pagkain. Bukod dito, ang ilang gulay ay may likas na compounds na maaaring makatulong sa insulin sensitivity, isa sa mga pangunahing problema ng mga may diabetes. Mahalaga rin ang gulay sa pag-iwas sa komplikasyon ng diabetes, gaya ng cardiovascular disease. Ayon sa ulat ng World Health Organization WHO, noong 2020 ang sapat na pagkain ng gulay at prutas ay isa sa mga pangunahing rekomendasyon upang mapanatiling malusog ang puso at maiwasan ang alta presyon, isang karaniwang kasabay ng diabetes sa mga matatanda. Gulay, 1 ampalaya. Ang ampalaya ay isa sa mga pinakakilalang halamang gulay sa Pilipinas na may potensyal na benepisyo sa mga taong may diabetes, partikular sa mga senior na nagnanais ng natural na paraan sa pagpapababa ng blood sugar.
Kilala ang ampalaya sa taglay nitong mapait na lasa, na indikasyon ng presensya ng bioactive compounds tulad ng charantin, vicine, at polypeptide P, mga sangkap na naiuugnay sa glucose-lowering effects. Ayon sa isang klinikal na pagsusuri na isinagawa noong 2011 at inilathala sa Journal of Ethnopharmacology, ang paggamit ng 2,000 tablespoons ng ampalaya extract araw-araw ay nagpakita ng makabuluhang pagbaba sa fasting blood glucose ng mga pasyenteng may type 2 diabetes. Ang resulta ay sinusuportahan din ng lokal na pag-aaral mula sa Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, DOST-FNRI, noong 2013 na nagpapatunay sa potensyal ng ampalaya bilang supplementary dietary intervention para sa mga diabetic. Bukod sa direktang epekto sa glucose metabolism, ang ampalaya ay mataas din sa dietary fiber na tumutulong sa pagbagal ng carbohydrate absorption sa bituka. Ang fiber ay may papel sa pagpigil ng biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Para sa mga matatanda, ang ganitong epekto ay mahalaga upang maiwasan ang insulin spikes na maaaring magpalala ng kondisyon. Gayun din, ang ampalaya ay may mababang glycemic index GI na nangangahulugan na hindi ito sanhi ng mabilis na pagtaas ng blood sugar. Sa ganitong katangian, ito ay mainam na isama sa mga pangunahing pagkain ng mga senior na may diabetes. Maaaring ihanda ito sa pamamagitan ng paggisa, paghalo-halo sa iba pang gulay, o paggawa ng tsaa mula sa pinatuyong dahon, ayon sa rekomendasyong tradisyonal. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang ampalaya ay hindi kapalit ng gamot at kailangang isama sa mas malawak na plano ng pangangalaga sa diabetes na may gabay ng doktor o dietitian. Para sa mga senior, ang regular na pagkain ng ampalaya sa tamang dami ay isang praktikal na hakbang tungo sa mas mahusay na pamamahala ng blood sugar. Gulay ng tuwa malunggay. Ang malunggay ay isang gulay na matagal ng bahagi ng tradisyonal na pagkain sa maraming bahagi ng Asya, kabilang ang Pilipinas. Ngunit sa mga nakaraang dekada, nagsimulang kilalanin din ito ng pandaigdigang komunidad pangkalusugan dahil sa mataas na nutritional value at potensyal nitong benepisyo sa blood sugar control, lalo na para sa mga senior na may type 2 diabetes.
Ang mga dahon ng malunggay ay mayaman sa antioxidants, polyphenols, at chlorogenic acid, isang compound na naiuugnay sa mas mabagal na pag-absorb ng glucose sa bituka at sa pagpapabuti ng insulin function. Ayon sa isang pag-aaral mula sa International Journal of Food Sciences and Nutrition noong 2009, ang mga pasyente na binigyan ng 50 gramo ng malunggay sa kanilang pagkain ay nakitaan ng mas mababang postprandial blood glucose level kumpara sa control group. Bukod dito, isang lokal na pananaliksik mula sa University of the Philippines Los Baños noong 2014 ay nag-ulat na ang malunggay powder, kapag ininom sa dami ng 1.5 teaspoons bawat araw, ay maaaring makatulong sa pagbaba ng fasting blood sugar ng mga senior na may pre-diabetes. Ito ay dahil sa kakayahan ng malunggay na makaapekto sa carbohydrate metabolism at glucose uptake ng mga cells. Sa aspetong nutrisyon, ang malunggay ay may mataas na content ng vitamin C, calcium, potassium, at iron. Ito ay mahalaga sa mga senior upang mapanatili ang lakas ng buto, immune system, at sirkulasyon ng dugo. Sa kabila ng dami ng sustansya, ang glycemic load ng malunggay ay nananatiling mababa, kaya't ligtas ito para sa mga may diabetes. Maaring isama ang malunggay sa iba't ibang pagkain gaya ng sabaw, ginisang gulay, o ihalo sa itlog at sinangag. Mayroon ding mga available na malunggay capsules at powder bilang dietary supplement. Ngunit mainam pa ring kumonsulta sa manggagamot bago uminom ng anumang herbal na produkto, lalo na kung may kasalukuyang iniinom na maintenance na gamot. Sa kabuuan, ang malunggay ay isang abot-kaya, madaling hanapin, at masustansyang gulay na maaaring maging bahagi ng araw-araw na diet ng mga senior upang makatulong sa natural na pamamahala ng blood sugar. Gulay, mortria bawang. Ang bawang ay karaniwang ginagamit bilang pampalasa sa lutuing Pilipino. Ngunit higit pa sa pagiging sangkap sa kusina. Ito ay may mga aktibong compound na napatunayang may benepisyo sa kalusugan, partikular sa mga taong may diabetes. Sa mga senior, ang regular na paggamit ng bawang ay maaaring makatulong sa blood sugar regulation at cardiovascular health, dalawang pangunahing layunin sa pamamahala ng diabetes.
Isa sa mga pangunahing aktibong sangkap ng bawang ay ang allicin na nabubuo kapag dinurog o hiniwa ang sariwang bawang. Ang allicin ay may antimicrobial, anti-inflammatory at anti-hyperglycemic properties. Ayon sa isang systematic review and meta-analysis na inilathala sa Phytomedicine noong 2020, ang garlic supplementation ay may makabuluhang epekto sa pagbaba ng fasting blood glucose, HbA1c, at insulin resistance sa mga pasyenteng may type 2 diabetes. Dagdag pa rito, ang isang klinikal na pag-aaral na isinagawa sa Iran noong 2015 ay nagpakita na ang pag-inom ng 500 ml ng garlic tablets dalawang beses araw-araw sa loob ng 12 na linggo ay nagresulta sa pagbaba ng parehong fasting blood sugar at total cholesterol sa mga pasyente na may diabetes. Ang resultang ito ay lalo pang mahalaga para sa mga senior na kadalasang may kasabay na dyslipidemia o mataas na lipid levels. Bukod sa epekto sa blood glucose, ang bawang ay may kakayahan ding pababain ang blood pressure at mapabuti ang sirkulasyon. Ayon sa American Heart Association, ang mga senior na may diabetes ay may mas mataas na panganib ng stroke at atake sa puso. Kaya ang pagkain ng mga natural na sangkap na may cardiovascular benefit ay lubhang kapaki-pakinabang. Sa pang-araw-araw na gamit, maaaring isama ang bawang sa nilaga, ginisa, o bilang tea na gawa sa pinakuluang hiniwang bawang. Mayroon ding garlic capsules at oil extracts na mabibili bilang supplement. Ngunit dapat itong gamitin ng may pag-iingat at konsultasyon sa doktor, lalo na kung umiinom ng gamot para sa high blood pressure o blood thinners. Sa kabuuan, ang bawang ay isang simpleng gulay na may potensyal na maging bahagi ng komprehensibong pamamahala ng diabetes sa mga senior sa pamamagitan ng mga bioactive compounds nito. Maaring makatulong ang bawang hindi lamang sa blood sugar control, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan ng puso at ugat. Gulay number 4, talong. Ang talong ay isa sa mga gulay na madaling hanapin at karaniwan sa mga lutuing Pilipino. Bukod sa pagiging abot kaya at masarap, ang talong ay may mga katangiang nutrisyonal na kapaki-pakinabang sa mga senior na may diabetes.
Isa sa mga pangunahing benepisyo nito ay ang mataas na fiber content at pagkakaroon ng mga antioxidant compounds na may potensyal na makatulong sa blood sugar control. Ayon sa datos mula sa United States Department of Agriculture USDA, ang isang tasa ng lutong talong mga 99 gramo ay naglalaman ng humigit kumulang 2.5 gramo ng dietary fiber. Ang fiber ay mahalaga sa mga taong may diabetes dahil nakatutulong ito sa pagbagal ng digestion at pag-absorb ng glucose sa bituka, na siyang nagpapababa ng posibilidad ng biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Isa rin sa mga sangkap ng talong ay ang nasunin, isang uri ng anthocyanin na matatagpuan sa balat ng gulay. Ayon sa isang laboratory study na isinagawa ng Nagoya University sa Japan noong 2008, ang nasunin ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagprotekta sa cells mula sa oxidative stress, isang kondisyon na madalas na nauugnay sa insulin resistance at diabetes. Dagdag pa rito, may mga pag-aaral na nagsasabing ang pagkain ng mga gulay na mababa ang glycemic index GI tulad ng talong ay epektibo sa pagpapababa ng long-term blood sugar markers tulad ng HbA1c. Ang talong ay may GI na mas mababa sa 20, ibig sabihin ay hindi ito nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood glucose levels. Kaya ito ay ligtas isama sa diet ng mga senior. Maaari ring makatulong ang talong sa weight management, na isa ring mahalagang bahagi ng diabetes control. Ang pagiging mababa sa calories, humigit kumulang 35 calories bawat tasa ng lutong talong, ay nagbibigay daan sa mga senior na mapanatili ang healthy weight nang hindi isinusuko ang nutrisyon. Sa praktikal na paggamit, maaaring lutuin ang talong sa pamamagitan ng pag-steam, pag-ihaw, o paggisa na may kaunting mantika. Mainam ding iwasan ang deep frying dahil maaaring tumaas ang fat content na hindi kanais-nais sa mga pasyenteng may diabetes at dyslipidemia. Sa kabuuan, ang talong ay isang gulay na madaling i-integrate sa araw-araw na pagkain ng mga senior.
Taglay nito ang mga nutrisyon na hindi lamang tumutulong sa blood sugar control, kundi pati na rin sa kabuuang kalusugan sa pagtanda. Gulay number 5, carrots. Ang carrots ay isang root vegetable na kilala sa natural nitong tamis at matingkad na kulay kahel. Bagamat may taglay itong natural na asukal, ito ay may mababang glycemic index GI at mataas sa fiber. Kaya't itinuturing pa rin itong ligtas at kapaki-pakinabang para sa mga senior na may diabetes. Ayon sa Glycemic Index Foundation ng Australia, ang luto at hilaw na carrots ay may GI na humigit kumulang 35, 40 na nangangahulugang hindi ito sanhi ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Isa sa mga pangunahing nutrisyon ng carrots ay ang beta-carotene, isang antioxidant na kinakailangan sa paggawa ng vitamin A sa katawan. Ngunit bukod sa epekto nito sa paningin, ang beta-carotene ay sinasaliksik din sa papel nito sa metabolic health. Ayon sa isang observational study mula sa Nutrition, Metabolism and Cardiovascular Diseases 2011, ang mataas na antas ng beta-carotene sa dugo ay may kaugnayan sa mas mababang panganib ng insulin resistance, isang mahalagang salik sa pag-unlad ng type 2 diabetes. Ang carrots ay mayaman din sa soluble fiber, partikular na pectin, na nakatutulong sa pag-regulate ng blood glucose absorption sa maliit na bituka. Sa isang pagsusuri na inilathala sa Journal of the American Board of Family Medicine noong 2015, ang pagtaas ng dietary fiber sa dieta ay may direktang epekto sa pagbaba ng fasting blood sugar at improvement sa glycemic control, lalo na sa mga matatanda. Sa konteksto ng senior nutrition, ang carrots ay may karagdagang benepisyo sa kalusugan ng puso, immune system, at panunaw. Ang taglay nitong vitamin K1, potassium, at antioxidants ay sumusuporta sa cardiovascular health, na mahalagang isaalang-alang ng mga senior na may diabetes dahil sila ay may mas mataas na panganib ng stroke at coronary artery disease. Maaari ring isama ang carrots sa iba't ibang paraan ng pagluluto: hilaw sa salad, nilaga, ginisa, o bilang bahagi ng sinabawang ulam.
Sa kabila ng natural na tamis, ang kabuuang sugar content nito ay kontrolado ng mataas na fiber content, kaya't hindi ito dapat ikabahala ng mga pasyente hangga't sinusunod ang tamang bahagi. Sa kabuuan, ang carrots ay isang nutrient-dense, versatile, at accessible na gulay para sa mga senior. Hindi lamang ito nakatutulong sa glycemic control, kundi nagbibigay din ng karagdagang proteksyon laban sa mga komplikasyon ng diabetes, gaya ng mga kondisyon sa mata, puso, at immune system. Gulay, sibuyas. Ang sibuyas ay isa sa mga pinakapangkaraniwang sangkap sa lutuing Pilipino at iba't ibang kultura sa buong mundo. Bukod sa pagiging pampalasa, ito ay naglalaman ng mahahalagang phytochemicals na may potensyal na benepisyo sa metabolic health, partikular sa mga taong may type 2 diabetes. Sa mga senior, ang regular na paggamit ng sibuyas ay maaaring makatulong sa glycemic control at sa pagpapabuti ng insulin sensitivity. Isa sa mga aktibong sangkap ng sibuyas ay ang quercetin, isang flavonoid antioxidant na kilala sa anti-inflammatory at anti-diabetic properties. Ayon sa isang randomized controlled trial na inilathala sa Environmental Health Insights noong 2015, ang supplement na naglalaman ng quercetin ay nakatulong sa pagbaba ng fasting blood glucose levels sa mga pasyenteng may pre-diabetes at metabolic syndrome. Bukod sa quercetin, ang sibuyas ay may sulfur-containing compounds tulad ng allyl propyl disulfide at S-methylcysteine sulfoxide na sinasabing may insulin mimetic effects, ibig sabihin, nakatutulong ito sa pagpapababa ng blood sugar sa paraang kahalintulad ng insulin. Sa isang lokal na pag-aaral mula sa Iran noong 2010, napag-alaman na ang mga type 1 at type 2 diabetic rats na pinakain ng sibuyas extract ay nagpakita ng malinaw na pagbaba sa blood glucose, triglycerides, at cholesterol levels. Nutritionally, ang sibuyas ay may mababang glycemic index, tinatayang 10-15 depende sa uri, mataas sa prebiotic fiber inulin, at may natural na anti-inflammatory properties. Ang mga ito ay mahalaga sa senior population na kadalasang may kasamang iba pang kondisyon gaya ng hypertension, dyslipidemia, at digestive issues. Maaari ding makatulong ang sibuyas sa cardiovascular health, isang kritikal na aspeto ng diabetes management. Ayon sa Journal of Hypertension 2020, Ang pagdagdag ng sibuyas sa dieta ay may potensyal na magpababa ng systolic at diastolic blood pressure, at ito ay maaaring magdulot ng proteksyon laban sa stroke at heart disease na karaniwan sa mga diabetic senior. Sa praktikal na paggamit, maaaring idagdag ang sibuyas sa mga lutuin gaya ng sinigang, tinola, adobo, at ginisang gulay. Maaari rin itong kainin ng hilaw sa maliit na dami, tulad ng sa salad o sawsawan. Gayunman, mainam na iwasan ang labis na pagprito nito sa mantika upang mapanatili ang nutrisyonal na benepisyo. Sa kabuuan, ang sibuyas ay isang gulay na hindi dapat maliitin. Sa dami ng siyentipikong ebidensyang sumusuporta sa epekto nito sa blood sugar at puso, ito ay maituturing na mahalagang bahagi ng balanseng dieta ng mga senior na may diabetes o nasa panganib na magkaroon nito. Gulay sa Sets Kangkong. Ang kangkong ay isang leafy green vegetable na karaniwang matatagpuan sa mga palengke sa Pilipinas at iba pang bahagi ng Southeast Asia. Bagamat madalas itong iniuugnay sa simpleng ulam, ang nutrisyonal na halaga ng kangkong ay hindi dapat balewalain, lalo na para sa mga senior na nagnanais kontrolin ang kanilang blood sugar sa natural na paraan. Ang kangkong ay mababa sa calories at carbohydrates, ngunit mataas sa dietary fiber, iron, calcium, at magnesium. Ayon sa Food Composition Guide of the Philippines ng FNRI-DOST, ang 100 gramo ng lutong kangkong ay naglalaman ng humigit kumulang 3.1 gramo ng fiber, isang mahalagang sangkap na tumutulong sa mas mabagal na pag-absorb ng glucose sa bituka. Ang epekto nito ay nakatutulong upang maiwasan ang postprandial hyperglycemia o biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Sa aspeto ng micronutrients, ang magnesium na taglay ng kangkong ay may papel sa glucose metabolism. Ayon sa Diabetes and Metabolism 2011, may ugnayan ang mababang magnesium intake sa mas mataas na panganib ng type 2 diabetes, lalo na sa mga matatanda. Sa parehong ulat, binanggit na ang pagtaas ng magnesium intake ay may positibong epekto sa insulin sensitivity. Mayroon ding preliminaryong ebidensya na ang kangkong ay may anti-diabetic properties.
Sa isang animal study na isinagawa sa Thailand noong 2013 at inilathala sa Journal of Medicinal Plants Research, napag-alaman na ang ethanol extract ng kangkong ay may kakayahang pababain ang fasting blood glucose levels ng mga diabetic-induced mice. Bagamat kailangan pa ng mas maraming clinical studies sa tao, ito ay nagbibigay ng potensyal sa kangkong bilang bahagi ng dietary management ng diabetes. Ang glycemic index ng kangkong ay itinuturing na mababa, na nangangahulugang ligtas itong isama sa regular na pagkain ng mga senior. Bukod sa blood sugar control, ang kangkong ay may karagdagang benepisyo sa digestive health, lalo na sa mga matatanda na madalas makaranas ng constipation dahil sa taglay nitong fiber at tubig. Maaari itong lutuin sa pamamagitan ng simpleng ginisa, nilaga, o halo sa sinigang. Mainam ding huwag lutuin sa sobrang taas na init upang mapanatili ang sustansya at iwasan ang labis na mantika o sodium kapag inihahanda ito para sa mga senior na may kasamang alta presyon o sakit sa bato. Sa kabuuan, ang kangkong ay isang abot-kayang, madaling hanapin at masustansyang gulay na maaaring makatulong sa natural na regulasyon ng blood sugar sa mga senior kasama ng balanseng dieta at wastong lifestyle. Ang regular na pagkain ng kangkong ay maaaring maging bahagi ng holistic na pamamahala ng diabetes. Ang pamamahala ng diabetes ay hindi lamang nakasalalay sa gamot, kundi sa kabuuang kalidad ng pamumuhay kabilang na ang tamang pagpili ng pagkain. Tulad ng ating tinalakay, ang setse gulay na ito ampalaya, malunggay, bawang, talong, carrots, sibuyas, at kangkong ay may mga katangiang nutrisyonal at bioactive compounds na sinusuportahan ng agham para makatulong sa natural na pagkontrol ng blood sugar. Para sa mga senior, ang regular na pagsasama ng mga gulay na ito sa araw-araw na pagkain, kasabay ng sapat na ehersisyo, sapat na tulog, at tamang medikal na gabay, ay maaaring magbigay ng positibong epekto sa kalusugan, hindi lamang sa glucose control, kundi pati na rin sa puso, pag-iwas sa komplikasyon, at kabuuang kalidad ng buhay.
Gayunpaman, tandaan na ang bawat katawan ay magkaiba. Ang anumang pagbabago sa dieta, lalo na kung may kasamang maintenance na gamot, ay dapat ipagbigay alam sa inyong doktor o lisensyadong dietitian upang matiyak na ito ay akma sa inyong kondisyon. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, paki-like bilang suporta, mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang edukasyong pangkalusugan, at ibahagi ito sa inyong kapamilya o kaibigan na nangangailangan ng impormasyong ito. Maaari rin kayong magkomento sa ibaba kung alin sa mga gulay na ito ang regular ninyong kinakain o gusto ninyong subukan.